Ayan. Naglalakad kami, papunta kami sa Lulu Hyper. Kasi magbabayad ako ng internet. Baka maputulan. Kasi due date ngayon. Ayan kami naglalakad. Lakad-lakad time. Gawa ng aking wifi. Malolob. <laughs> Tawid tayo, dun tayo.
Tabi.
Dito tayo. Tawid kami, patawid, patawid. Oh, di ba dito hindi masyado. Doon matao doon. Tararan. Tanay. Ang ganda dito, oh. Yung mga tabi yun, yung mga tindahan ng damit, cellphone, padalahan, bilihan ng mga gamit sa bahay, yung Excite. Hmm. Diba? Kabilang side ay puro puno. Ikot tayo, ikot.
Items mostly not.
Ang aking kasama, iniwanan ako. Ha?
All items mostly not.
Ayan, malapit na kami dun sa kabilang building na yun. Ayun, yung merong ano sa taas. O, di ba? Ang ganda dun sa taas. Diyan kami magbabayad ng wifi. Yan, tatawid na uli kami. Tingin sa dadaanan. Oh. Tingin dito kami papunta. <laughs> Oops, stop! Wait natin tumigil. Tawid-tawid daw, tawid-tawid. I'm here na. Ha?
Opo.
Oo, may bago na silang ano, mga upo. Madulas ang tsinelas ko. Ba't madulas ang tsinelas ko? Yung tsinelas ko su- suot ay madulas. Sana open pa. Kasi anong oras na? Diyan kami magbabayad. Ito ang labas ng Lulu Hyper Market.
Hmm. Diba? Dito na kami sa Lulu, Lulu Hypermarket. Oh, diyan kami magbabayad sa H T C. Yung mga
Station ba yun?
H T C nga. O, saan ka magpipila? Diyan na. O, kala ko yung ano. Ito yung machine, H T C. So, H T C ang aming wifi. Dito kami pipila. Buti wala pa. Hmm. Yan ang mga bilihan ng damit. Sa baba ay grocery. Tingnan niya. Ayan yung grocery. Ayan, ayan ang Lulu Hypermarket. Market. Mm-hmm. Ganyan ang mall dito. Ang bahay namin walking distance lang dito sa mall. Mm-hmm. Sa H T C kami. Hmm. Ayun. Dati, dito kami kumuha ng sa Ooredoo ng wifi.
Take photo for me.
Listen. Buy one? I'll video this one. <laughs>
يلا Victor, what's the pin of Kuwait Mobile I D? Pin, pin, Kuwait Mobile I D pin.
Yung pin mo daw.
Pin, Kuwait Mobile I D password.
Anong password ng ano?
No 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 one seven I D اهي معايا اهي.
Okay.
خلاص انت one minute فيكتور بس عشان don't have visitor. خلاص thank you.
<laughs> Pauwi na kami. May bit-bit pa. <laughs> I'm going home. I'm going home. May bit-bit pang
Cellphone.
cellphone. Hmm. Pauwi na kami.
Sabagay, naka ano.